Anay mga guys, anay.
Ayan mga sir, uh, ano ngayon? September, ah, September, January twenty-seven, gabi.
Mm.
Uh, ngayon ginagawa namin dito ay yung makina.
Mm-mm. Tingnik, tingnik.
Ina, inaayos namin dahil na ano ito, na natunod dun sa tubig.
Big. Overhaul kami, overhaul.
Hmm. Ayusin namin, hindi kami makapalaot pa kay
Mga boss. Comment na lang kung mali ang aming ginagawa.
uh, anong tawag ito? Ito nalumos, nalumos.
Nalunod, nalunod.
Oo, nalunod ito.
Nalunod na namin bangka.
Tapos didiretso na lang namin din kapunin. Ayan, tinatanggal namin yung mga ano dito, mga equipment na iba.
Un. Dapat piling.
Kaya nga pala, ano, uh, hindi nga pala ako makapag-post pa rin sa Facebook. Restricted yung account natin. Marami yatang basher na nag, ano, nag-report. Hindi makapag-post message, kahit comment, o kahit ano, react, wala.
Yeah. Waiting for me and waiting for you.
Ayan. Uh, hindi ako makapag ano din doon sa amin kay meron lang signal dito sa bayan ng cellphone. Yung internet naman doon sa mga piso wifi ay walang internet.
Palyan do.
Nag-aayos sila ng linya ng ano nila nasa linya ng mga piso wifi yung sa internet.
Ma? Nako.
Sa mga naghihintay mga sir ay ayun, doon sa mga sa G C namin. Hindi ako nakapag-post doon.
May todang uyag.
Dahil dito lang ako sa Facebook nag-upload muna.
Matarahiting may yan ako, matarahiting yan may
Pakishare na lang ito mga sir. Pakishare na lang ito doon sa ano, sa G C natin. Yung mga aparato natin ay okay na. Bali yung iba doon ready na na ano, i-lusong natin. Kaya lang may problema pa tayo dito. Nagpalit na kami ng ano, ng
Tanggalin ko muna ang tambutso mga bay.
nagpalit na kami ng change oil. Umandar, kaya lang wala siyang persa. Pagka na umaga, tinetest namin pandarin, may lumalabas diyan na ano, tubig.
Punggi daw, Brad. Punggi.
May lumalabas na tubig diyan sa tambutso dahil dito ay maraming tubig.
Ito eh.
Tatanggalin pa namin yun, oh. Tapos ito.
Ito naman yung tambutso.
Yan muna. Mga sir, hindi makapag-live pala yung account ko na to. Dahil i-verify pa yung number na ginamit ko dito sa account na to. Kaya lang yung SIM card na yun ay hindi ko na-register, kaya wala nang signal. Yan. Pakishare na lang ito mga sir sa makapapanood nito ng mga may-ari ng aparato.